Kaya puro sa kanya yung pasok eh.
Tambak ka! Tambak ka eh!
Chief, di maka-score ah.
Na nakokombo niya, oh, nakokombo niya eh.
Tambak ka eh! Kaya nga eh.
Talaga to.
Makita mo oh.
Parang naka-cheat code eh.
Ay!
Ayoko na, pagkaganyan ng ganyan.
Wala.
Wala, mada.
Hindi tayo makashoot eh.
Wala. Bakit kaya?
Ay!
Ayan oh.
Sinobra mo pala! Hindi ganyan, madaya ka!
Ayan, nandito tayo sa studio ngayon ng Paraclothing. Ayan oh, may nagsushoot. Oh, grabe yung mga gamit. Dami. Ito na yung bagong studio ng Paraclothing ngayon. Boss, Batusay?
Yes.
Ayan, dito rin kami nagmi-meeting. Gaganda na ng gamit. Ayan, so pagpasok mo dito, makikita mo na yung...
Duga nito.
Uy, may naglalaro. Ayan.
Daya ah.
Ayan, makikita mo na dito yung kainan namin. Dito nagbi-B S lahat.
Hoy.
Boss!
Tambak!
Tambak! Wala eh.
Napakadaya nito kalaban.
Boss Oyot, ayan. Ito yung ano natin. Ayan. Chief, kamusta?
Yung kada tira niya, pasok eh.
Grabe ah. Kada tira niya pasok.
Bad trip siya, hindi siya manalo.
Pakadaya.
Pero kanina ako, tinambakan ako kanina, forty.
Ay, wala. Hindi siya obra dito. Kasi varsity to eh.
Wala.
Varsity.
Parang ano, the six man.
Magaling, magaling.
Six man?
The six man yung kalaban ko.
<laughs> Six man?
Lahat ng galaw, pasok.
Nag-a-alley-oop pa.
Pahingi ng tubig, Charles. Pahingi ng tubig.
Nag-a-alley-oop.
Pahingi ng tubig.
Tubig.
Wala na eh, talo na eh.
Humingi pa ng tubig, Chip.
Tambakol ata eh.
Tingnan mo mukha ni Chip, stress na stress, oh. Stress na stress yung mukha, eh.
Wala na naman oh. Sa kanya na naman.
Oh?
Ayan na naman, steal na naman.
Ayan na. <laughs> Tama naman, oh. Stress na stress.
Lahat na lang sa kanya eh. Sa'yo na lang lahat ng pabor eh. Tinira na naman.
Stress na stress na naman.
Ay, steal mo, steal, steal mo, steal mo, sige.
Magaling. Oh. Tsaka napagsasabay niya, Chip, yung ano, alley-oop, tsaka yung ano eh.
Kinukumbina nga niya.
Oo, nakakasabay niya. Parang maraming napipindot.
Kinukumbina niya. Lahat, ano ah, lahat.
Oo.
Napaka...
Okay.
Dahil ko, napakagaling na kalaban.
Oo, tambak ka, oh.
Wala, Chief. Di maka-score ah.
Na, nakokombo niya, oh, nakokombo niya eh.
Tambak ka eh. Kaya nga eh.
Ayan, ang dami niya ano, ang dami niya pindot dito.
Ang galing. Oh?
Oo, kita mo? Sumalpal! <laughs> Sumalpal ka!
Wala talaga to.
Makita mo, oh.
Parang naka-cheat code eh.
Ayun nga.
Hindi, walang cheat code yan, Chief. Ano yan eh?
Yan?
P S four o P S
Wala.
Wala palang cheat code dyan.
five yan?
Lahat, ano eh, parang lahat pinipindot niya yata eh, kaya nagsumusot lang eh.
Galing eh. Yung sabay-sabay, nakakawa eh.
Ang galing oh. Wala to accurate oh. Oh.
Nakakawa, sabay-sabay.
Wala na. Tignan mo, narirebound niya pa oh.
Oh?
Ayoko na, pagkaganyan ng ganyan.
Wala.
Wala, mada.
Hindi tayo makashoot eh.
Wala. Bakit kaya?
Dinadaya mo yata eh.
Eh?
Eh, paano ka mananalo dito, Chief?
Bakit? Bakit?
Eh, kaya niyang pindutin lahat eh. Ayan oh.
Ay! Sinobra mo pala eh! Bakit sinobra? Hindi ganyan, madaya ka!
Nagagawa dyan, coach.
Ulam! Maduga to, hindi pwedeng ganyan.
Sino?
Ulo.
Sino, bro?
Kaya yung pinasa mo, inaliw mo pa rito.
Magagawa.
Ayan oh.
Ang duga mo.
Kaya pala walang manalo-nalo sa'yo eh.
Cheat code yan, cheat.
Naka-analog, naka-ano yun, oh, naka-analog yung isa.
Tinan mo, kinukombinasyon nyo. Napakaduga mo. Hindi dapat ganyan. Kaya pala hindi manalo eh.
Cheat code yan, cheat. Cheat code yan.
Ang duga.